Yan, so wag na wag nyong gagawin yan mga boss. Yung sasakmalin nyo yung clutch lining nyo, no? Kasi napakadelikado niyan sa ating makina. So hayaan nyo lang siya mag-engine brake. Ayun, okay. So hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel, ano. At sa panibagong video tutorial naman. Okay, yun, so nandito pa rin tayo, no, dito sa favorite spot natin. Napakaganda ng panahon at uh, napakahangin ngayon. Bali, andito pa rin yung Raider F I natin mga boss. And dun sa nakaraan na ituro ko sa inyo kung paano mag-drive ng Raider F I para sa mga beginners, ano. So kung marunong na kayong mag-drive at uh, bihasa na kayo, so hindi para sa inyo ang video na to. So pabayan nyo na lang sa uh, mga gustong matuto at sa mga beginners. Okay? So bali ngayong araw mga boss, ang uh, uh, ituturo ko naman sa inyo patungkol dito sa ating Raider F I is yung uh, proper uh, clutching, ano. So marami sa atin sa mga nagmamaneho na marunong na silang magmaneho pero hindi sila Uh, marunong gumamit ng uh, uh, clutch. So hindi nila alam yung proper na paggamit ng clutch, ano. So napapansin ko to sa may mga halos mga kabataan ngayon, ano. Okay, so napakainit ng panahon. Okay, so bakit nga ba natin na itopic ito mga boss? Gawa ng, ayun nga, so napansin ko halos sa uh, mga kabataan ngayon hindi nila alam yung proper uh, clutching, ano. Bakit nga ba natin kailangan matutunan to? So kapag ka kasi mga boss nagka-clutch tayo, uh, uh, nag-i-engage at nagdi-disengage kasi yung clutch natin sa loob, ano. Meaning to say, kapag ka nagpapasok tayo ng uh, cambio or nag-primera uh, tayo, segunda, ganun, tersera, sinasakmal natin yung clutch natin. Which is, ayun, nagdi-disengage siya kapag ka sinasakmal natin siya. Then kapag ka naka-release siya, so naka-engage siya, ibig sabihin, Uh, konektado yung ating crankshaft sa uh, transmission. So ibig sabihin mga boss, kapag ka naka uh, release yung ating clutch lever, naka-engage yung mga clutch lining natin. So konektado yung crankshaft sa transmission. Ngayon kapag ka nakasakmal naman mga boss yung ating clutch lever, for example, naka- naka-disengage naman yung mga clutch lining natin sa ating transmission. So meaning to say, kapag ka binibitawan natin yung ating clutch lever, nagko-connect yung uh, transmission natin sa uh, crankshaft natin. So ganun lang kasimple yung paliwanag doon. Ngayon, kaya na, kaya naman natin na itopic yung uh, proper clutching kasi nga ayun. So yung clutch lining kasi yung magsasuffer, ano. Kung mapapansin yung mga boss, uh, yung ginagawa kasi ng iba, for example, tumatakbo sila ng uh, one hundred, one hundred kilometers per hour, then nag-release sila. Ang gagawin nila, sasakmalin nila yung clutch lever, which is uh, magpi-free wheel nga naman. Pero napakadelikado nun mga boss, ano? Kasi nga yung magsasuffer doon or yung matatamaan doon yung ating clutch lining. Kasi uh, pinipigilan ng clutch lining natin yung uh, friction, yung momentum ng ating crankshaft. Kaya nga nagpi-free wheel tayo, no? Kasi kahit anong uh, cambio ipasok natin doon po pwede kapag ka nakasakmal. So imagine mga boss, tumatakbo tayo ng one hundred kilometers, then mag downshift tayo, magre-release tayo, sasakmalin natin to. So hindi na natin siya, uh, ano bang tawag dito? Hindi na natin siya i-release. Sasakmalin lang natin hanggang sa makarating tayo dun sa dulo or kung saan man tayo papunta, which is napakadelikado nun, ano? So yun nga, tatamaan yung ating uh, clutch lining doon. And uh, saan pa ba? So napakadelikado din nun mga boss, ano, kapag ka downhill yung mga pababa sa bundok. So wag na wag nyong gagawin yung uh, ganong uh, ano ba to? Yung practice, no? So yung mga natutunan nyo which is mali. So wag na wag nyong gagawin yung mga ganon. Yung uh, pababa kayo sa bundok and uh, sasakmalin nyo yung clutch para mag free wheel kayo, tapos preno na lang yung ibang susuporta nyo, no? So wag, mali yun mga boss. Kailangan uh, naka release pa rin yung ating clutch lever, which is naka-engage pa rin dapat yung ating mga clutch para may engine brake pa rin tayo sa ating makina. So ganun lang kasimple mga boss. And katulad nitong gagawin ko, so de-demo natin kahit papaano. Okay. So kapag for example nagmamaneho tayo mga boss, yan. So wag na wag nyong gagawin yan mga boss, yung sasakmalin nyo yung clutch lining nyo, no? Kasi napakadelikado niyan sa ating makina. So hayaan nyo lang siya mag-engine brake. Ayan. So mapapansin nyo mga boss, uh, mag-engine brake naman tayo kapag ka, uh, naka-release yung ating clutch, no? Mararamdaman natin yan. Ngayon kapag ka naka-hold yung ating clutch or kapag ka nakasakmal, so wala tayong engine brake dyan, which is napakadelikado. So dalawa yung possibility na pwedeng mangyari. It's either tamaan yung clutch lining nyo sa baba or yung uh, disc brake nyo, mag-init yan at uh, yan, which is yung uh, worst scenario, mawalan kayo ng preno dahil nga sa sobrang init, preno lang yung pinangsusuporta nyo, lalong lalo na sa pababa. Okay? So bali hanggang dito na lang mga boss, ano. Uh, sana may natutunan kayo at kung nagustuhan yung video na to, so please like, share and subscribe.